Hello, what's up mga kasortin, mga unta. <laughs> Ulam namin, oh. Sardinas, tapos may ano, kanin. Puti kayong lubot, sa kaldero, <laughs> itim.
Pero salamat gani kay may nagpa pahuram kardero.
Buti na lang, mayroon tayong mga may ginamit ang Panginoon na instrumentong tao na may bukal na puso, may mamong puso. Ayun. At Nakasilong tayo dito sa cottage nila.
Kami kaldero.
Kasi ano, ayan, oh. Thank you sa may-ari nito. Yan. Ito yan ang tulugan namin mamaya. Yan lang kami. Mayroong kumot naman dala si Mama. At yung mga bag namin. Yun ang aming unan. At ito, naghanap ako ng mga ano, styrofoam dyan sa tabing dagat para aming gawing unan. Tapos, naghanap din ako ng mga tsinilas kasi wala akong tsinilas. Oh, naghanap ako ng mga tsinilas. Oh. Si Mama, naghanap ko. Grabe, may islander pa ako sa dugo. Yan o. Naalala ko si Papa dito sa tabing dagat. Naghahanap ng mga ganitong tsinilas. Tapos tinatahi-tahi lang niya. Tapos pinagpares-pares niya. Yun, okay na. May mga magandang at ito pa nakita ni Mama, oh, dyan sa tabing dagat. Kaya yun, pwede na yan pang Pang ano-ano dyan, pang
Tambay kami. Bukas daw ang larga sa barko.
Kasi kasorted, bukas pa yung ano ng ano, larga o dating ng barko dito sa ano, sa Aroroy. Kaya dito muna kami naghanap-hanap ng mga matambayan kasi bukas pa.
Walang Matambayan sa terminal ay.
Doon walang terminal. Tapos pag mag-hotel ta ano ng hotel, mahal din siguro mga 900 o kaya 1,000.
Mayroon terminal,
Kaya dito na lang. Buti naman pinaano tayo dito ng ating kaibigan dyan. Pinatuloy tayo. At salamat sa kanilang may busilak na puso. At sana pagpalain nawa sila nating Panginoon. Binigyan kami kanina ng ano, ng kanin at ulam. Yun, nabusog kami. Salamat po. God bless. At ito, pinahiram ko muli kami ng kaldero at bumili kami ng isang kilong bigas at yung mayroon sardinas at yung nagsaing kami dito. Yan ang sinaingan namin dito. Oh, yan oh. Yan lang. <laughs> Grabe, buhay pala dito. Buhay buhay estranghero. <laughs> Ayun. Kaya ito, kakain na kami, Mama. Kain na, Ma. Ay, ulam namin. Ay, pray muna. Yes, Lord, salamat po sa pagkain sa pagkain. Sa lawas, sa iwasan. Kain na po sa sardinas, ito tubig, kami ginagawa Sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, kainan na. <laughs> Kain tayo mga kasorted. Nandito tayo sa mga walang kakilala, pero mayroong pinakilalang Panginoon na may busilak na puso para kami may ginamit ang Panginoon para maka ano kami dito, makatulog at makasaing at makakain at maka dito kami magdamag kasi bukas pa ng alauna ang larga ng barko.
Mayroong ginamit. Pero kung di ka
Dumating kami dito kanina siguro mga alas 10, alas 11.
alas 11.
Alas 11 siguro. Okay, mga alas 10. Eh, hanggang naghapon, dito na kami. Hanggang bukas, hanggang siguro alauna ang awas ng Diyos.
Wa ng Diyos.
May awang Diyos, bukas alauna. Alis na kami. Thank you Lord. Hallelujah. At
Gabay sa Diyos.
magkikita tayo dyan, mga kasorted dyan sa ating bayan, sa ating lugar ng Quezon Province. Okay, let's go. Kakain ako. Chop.